Hello guys, so ito na yung request nyo. Maraming tatanong paano daw magpalutang ng baso. So marami na siguro nakaalam dito, pero yung iba hindi pa alam. So para sa mga baguhan lang tong video na to guys. Siyempre, gawa muna tayo ng video. Ganyan lang ang gagawin natin guys. So titik-titik lang tayo tapos sakmalin natin. Kunwari, pero yung baso nasa tabi lang. Tapos ilagay na yung baso, ganyan lang. Tapos ang gagawin natin sa pangalawang clip, so yung picture na, picturean lang natin yung baso, ganyan, yung baso. Picturean lang natin. Hello guys, mag-edit na tayo guys. Punta tayo sa CapCut. So ibaba na natin yung new project para makita natin yung remove background. Tapos mapupunta ito sa gallery. So hanapin natin yung baso na picture natin. So ang gagawin natin sa baso, i-add lang natin. Tapos antayin natin mag-glow yan kasi tanggalan natin ng remove background. Pwede na yan i-export kasi natanggalan na siya ng background. Naging kulay blue na siya. Ayan. So pindutin natin yung done. Ayan, mapupunta na yan sa gallery. So ang gagawin natin, itap natin yung new project. Tapos hanapin natin yung video kanina. Saan ba itong video natin kanina? Ito na. Ayan. I-add lang. Tapos i-play lang natin yung video. So hanapin natin yung oras na ano, yung sasakmitin natin yung baso. Ganyan. So dapat yung baso guys, nasa tabi lang niyo guys, pero hindi kita sa camera. So hanapin natin yung oras, yung sakmitin na niya yung baso. Siguro dyan. Timing lang talaga ang kailangan. Yan. So puputulin natin. Pindutin natin yung video para mag-highlight. So piliin natin yung split. So wag pa tayo mag-delete ha. So move pa natin yung video kasi hanapin natin yung oras yung baso nating hinawakan. Ganyan. Siguro dyan. Split na natin. Tapos yung nasa gitna na video, yan ang i-delete natin. Review natin. O, di ba? Magic. So, ganyan. So, punta tayo sa dulo, sa unahan ng video, yan. Dito, ilagay natin yung tinanggalan natin ng background. So, itap lang natin yung overlay, tapos add overlay. And then, hanapin natin yung baso na tinanggalan natin ng background. Ganyan. I-add lang natin.
Tapos, itutok natin dito. I-drag natin, i-drag natin. So, itutok natin dito. Dito nga line. Yan. I-drag natin dito. Ganyan, ganyan, ganyan. Diyan siya. Yan. So, ang gagawin natin sa baso, guys, hilain natin para lumiit. Paliitin lang natin, paliitin lang natin. Siguro dyan. So, maglalagay na tayo ng keyframe. Dito na part. So, pindutin natin yung red na diamond. Yan. Tapos, i-backward lang natin yung video. Tapos, kung saan kayo nakatitik doon, nilagay ang baso. Siguro dyan. O, nakalagay na dyan. So, bawat galaw nyo guys, automatic guys, malalagyan ng keyframe. So, i-backward lang natin. Siguro dyan. Galawin lang natin yung baso. Tapos, kung saan ka nakatitik, doon nyo ilagay ang baso. Ayan. Saan na ba ako nakatitik? O, dyan, dyan. Hanggang matapos na to kung saan tayo nakatitik. Siguro dito, ibaba na natin kasi dito lulutang ang baso. Yan. So, i-review natin. Oh. Di ba magic? So, dito maglalagay na tayo ng, pindutin natin dito nga side. Tapos lagyan natin ng blurred. Yung blurred. Yan. Para magandang tingnan. Tapos i-adjust lang natin sa 1, 0.1. Siguro dyan. Tap lang natin yung check. Tapos balik tayo. Ito nang kalalabasan niya guys. Yan.
Okay. Pwede na expert. Pero puputulin natin kasi mahaba naman yan. So dito lang magtatapos ating siguro dyan. Paki-follow and share na lang guys para malaman sa mga baguhan guys. Salamat sa pagpanood guys. So walang sama guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking tutorial na paglutang ng baso. God bless. Bye-bye.